Ako po si Jonas, nineteen years old, panganay sa apat na magkakapatid. Maaga pong nawala si Papa at si Mama na lang ang bumubuhay sa amin. Nagtitinda siya ng gulay sa palengke pero maliit lang ang kinikita niya. Madalas pong hindi kasya ang pambayad sa kuryente, tubig at baon namin sa school. Ngayon po, college na ako. Pero madalas naiisip kong huminto na lang muna at magtrabaho para makatulong kay Mama at sa mga kapatid ko. Nakikita ko kasi siya na halos wala ng pahinga at minsan umiiyak siya sa pagod kapag akala niya tulog na kami. Pero gusto ko rin talagang makatapos kasi alam ko po na kapag nakapagtapos ako, mas makakatulong ako sa kanila sa mas matagal na panahon. Nalilito po ako,dapat ko na bang isacrifice ang pag-aaral ko para makahanap agad ng trabaho at makatulong kay Mama? O ipagpatuloy ko po ang pag-aaral kahit hirap kami ngayon para balang araw mas maibigay ko ang mas magandang buhay sa pamilya ko? Jonas, saludo kami sa pagmamahal mo sa pamilya mo. Hindi madali ang pinagdadaanan mo at kitang-kita kung gaano mo iniisip ang kapakanan ng nanay at mga kapatid mo. Kung kaya, ipagpatuloy mo ang pag-aaral mo. Tandaan mo, ang edukasyon ay puhunan na hindi mananakaw sa'yo. Kung hihinto ka ngayon, makakatulong ka nga agad pero baka maliit lang ang kikitain mo at mauwi sa paulit-ulit na hirap. Pero kung makapagtapos ka, mas malaki ang chance na mabigyan mo ng mas maginhawang buhay ang pamilya mo sa mas matagal na panahon. Pwede mong gawin ang parehong paraan, maghanap ng part-time o sideline habang nag-aaral para kahit papaano may ambag ka sa mama mo at higit sa lahat, kausapin mo siya. Baka mas gusto pa niyang makapagtapos ka kaysa makita ka agad na magbanat ng buto. Jonas, tandaan mo, minsan ang pinakamagandang tulong na maibibigay mo sa pamilya mo ay ang tiyaga at pagpupursige na abutin ang pangarap na makapag-ahon sa inyo balang araw.